<laughs> Maganda kasi, alam mo, masusukat mo yaman kasi ng isang team or yung mailalabas, yung mga bonuses, para champion.
<laughs> Ha? Oo.
Eh kung hindi ba nag-champion to, lalabas ba na may trip sa Japan?
Oo.
Okay? Yung sinasabi sa mga <laughs> ibang teams na ganyan, let's say mga lowly teams, may Blackwater, yung Terra Firma siguro, dyan nila kinukumpara.
Oo.
Hindi nila pwedeng ikumpara sa Converge kasi taga doon din si Governor <laughs> Sa Converge, di ba?
Hmm. Oo.
Yung mga iba. Eh, di pa naman nagcha-champion yun eh.
Oo.
Subukan mo mag-champion yun. Di ba?
Oo. Oo.
Eh, okay, kasi nakukumpara lang kasi nag-champion na. Alam mo, mas maikwento ko lang sa inyo, mga ating mga Sportalakers. When I was playing sa Santa Lucia, then I was traded to Shell noong 1998. Okay? The dream of winning a championship sa Santa Lucia was very elusive. Talagang umaabot kami pare ng semis pero hanggang doon lang eh. Third and fourth eh. Di ba? Third and fourth. So, gusto talaga namin mag-finals. Iba pa yung magpa-finals ka, iba pa yung mananalo ka sa different story, di ba? Talaga napakahirap manalo ng isang championship. Tama, di ba? Ikaw, pare, marami kang na-champion.
Correct, correct, oh. Oo.
Mahirap. Yung mag-enter ka sa finals is one thing, winning pa the championship, mahirap pa yan kasi nagpeprepara din naman yung kalaban mo, di ba? Ngayon, alam mo, hanggang sa na-trade ako sa Shell, no?
Shell.
Okay. Pero ang binabanggit sa amin ng Santa Lucia, pag mananalo kami, Europe eh.
Oh.
<laughs> O, di ba?
Euro ba? Mas malayo, mas mahal.
Mas malayo. And, okay, and true enough, nung wala na ako, nag-champion na Santa Lucia. Nung panahon nila, no, nag-Europe sila.
Nag-Europe, tama. Norman, Coach Franz, Coach Norman.
Nocho Norman, Franz po, Franz, Al Francis yata, nandun pa rin.
Ah. Oo.
Oh, nag-Europe sila.
Correct, correct, Franz.
Oh. So ano eh, nababanggit lang nila yan kasi nakita nila na nagpunta nga dun eh, no? Pero siyempre, yung mga iba naman, hindi pa naman nagcha-champion eh. Hintayin nyo magsipag-champion, baka kung saan din padala yan. Okay? Katulad kami, okay, kami, nag-back to back kami, all Filipino.
Oo, correct, correct.
Okay, sorry, yung ano, 1998 Governors Bay last conference.
Oo.
Okay, then the following year, 99, all Filipino. Nag-champion kami, Shell.
Oo.
Okay? Europe kami.
Oo.
Kaya lang, nagkaroon ng problema sa mga, ano, sa mga, kasama ano ha, kasama mga, hindi, yung mga scheduling, kasama mga asawa, Okey, nag-Europe kami.
Passport, sa visa. Ah.
Ay sorry, Europe kami. Hindi natuloy. Ewan ko may mga problema sa schedule.
Sayang.
Sabi ko nga once in a lifetime, 'di ba? Kaya sabi ko gano'n.
Ah, hindi pa, oo.
Ang ginawa, kung magkano igagastos sa Europe, ibinigay naman sa'min.
Iyon ang masarap din, masarap pa din yun.
Iyon ang <laughs> masarap pa rin yun.
Oo.
Pero iba rin magkakasama kayo, 'di ba, ng team mo.
Oo, oo, memories yun, eh.
Kasi yung memories yun, eh. Pero yung gagastusin, I think tagpo-400 yata yung binigay sa'min, eh.
Maliban sa bonus 'yan.
So biro mo maliban pa yun, Europe lang yun, pang Europe yun.
Naku, oo.
O 350. Malaki yun.
Eh, hotel lang nun, kain, oo, hotel, kain.
Oo. At saka nung araw, mga Sportalakers, wala pang Airbnb, ewan ko kung ano, ngayon pwede kang makatipid, kuha ka ng Airbnb. Dalhin mo rin yung team mo, makakatipid ka na sa accommodation.
Oh.
Eh, dati pa hotel-hotel yan.
Oo, oh.
Ay, malaki ang gastos yan.
Oo.
Di ba?
Oo, correct, correct, oo.
Oh, so yung <laughs> yung sa akin mga Sportalakers, don't get me wrong, pero yung pagkukumpara kasi, nagawa dahil nag-champion. Hintayin po natin mag-champion si Blackwater.
Ah, para malaman.
Sila yung sinasabi para malaman natin. Kasi itong mga lagi nagcha-champion, I'm sure may mga ano sila eh. Actually, ang pagpunta lang naman kasi sa ibang bansa, during yung mahabang break. Hindi ko alam pare ngayon ang mahabang break eh. Hindi naman pwede pumunta sa isang bansa. Kasi nga yung, actually pare, ito pa, yung ano namin ha, yung aming governors papuntang ano, nag-Hong Kong yata kami noon. Oh. Pinag-Hong Kong kami noon kahit 2 nights. 3 days, 2 nights.
Oh. All expenses paid.
Oh, dito itong oh, wala kang gagastusin.
Libre lahat.
Hindi pa pwedeng pumunta ka at pagagastusin ka, di nakasimangot ang mga players.
<chuckles> Oh.
Tsaka yung mga ganyan pare, yung mga ganyang champion, naku, hindi inaano ng ano yan. Hindi iniinda ng management yan kasi tumataas yung sales nila eh.
Oo, oo.
Okay? Okay. So walang problema sa kanila ang gastos eh. Mabigyan kita ng example. Nung nag-ano kami, nung naglaro ako yung rookie year ko sa Presto Tivoli. Okay, yung alam mo yung Tivoli, yung parang ice cream na may napahaba na gano'n yun eh.
Yeah.
May kalaban yon yung Magnolia
Oo. Oo.
na ano. Ngayon, nung bago kami lumaban ng finals o sa semifinals, pinakita sa amin yung sales. Ano kami, malayong segunda sa sales.
Oo.
Yun pa rin ang tinatangkilik ng tao, yung Magnolia brand na yon, tapos Tivoli, Presto Tivoli.
Oo.
Eh, nung lumaban kami ng championship, hanggang mag-champion kami, inungusan ng malayo eh. For that particular period in time, mga 2 buwan daw na puro ano eh. Oh, eh di ano ibig sabihin nun? Dagdag sales, dagdag kita.
Oo, oo.
So yung mga pag ipapatrip ka, wala yun.
Hmm.
<laughs> Kasi po, ang dami pumasok na Na sales. At siyempre natutuwa yung management, 'di ba?
Na Mhm, siyempre.
Eh, oo, yun yun. So yung ginawa po ni Governor, eh, talagang natuwa siya, eh, kasi nga, eh, Pampanga nanalo at kung maikukumpara naman po ninyo sa ibang PBA team, hindi rin po ganoon, kasi iba rin magbigay ng bonus ang mga PBA teams.
Ah.
Maaring hindi sa trip, okey, eh, monetary considerations or 'di ba?
Ayun, oo.
Na ibibigay din naman yun. Pero kadalasan naman po may trip yan, eh, kasi minsan kahit pare sa dugout, 'di ba? Eh, kinakantyawan mo na yung ano, eh, o ganyan ho sa ano, sa PBA kakantyawan mo na, 'di ba?
Oo, oh. Oo, oo.
Kahit sabihin mong ano lang, Asia-Asia lang, oo, eh, napapa-oo, eh.
Hmm. Hmm.
Napapa-oo yung ano, eh, yung management, eh, lalo na 'pag nandun yung personality na pwedeng mag-decide, eh.
<laughs> Management, tama, tama.
Minsan team manager ayaw pa, eh, dumating yung mga EVP, nanood ng finals.
Oo. Ah, oo.
Eh, siyempre ano na siya, ambush 'to. Oo, tuloy, sige, oo, oh, 'di ba?
Oh. Oo, sige, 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 tuloy yan.
Sige, aside from the bonus, may trip tayo, oh, 'di ba?
Eh, naku, 'yun.
Hiyawan na. Oh, yun, ganun po yun, ganun po ang ano yan. Hintayin po natin magsipag-champion yung mga sinabi mga ibang teams, no? I'm sure, eh, ganyan din ang gagawin. At yung nakikita nyo naman, bakit may mga nagcha-champion at sa tingin nyo hindi nagpupunta, tingnan po natin yung kanilang, kung kaya saan nag-champion, baka naman nag-champion yan in 10 days break lang, next conference na kagad eh. Minsan may ganun eh. Kailangan nila mag-ensayo ulit eh.
Mhm.
Minsan ang trip pag may mahaba kang ano eh, break eh, dun ginagawa eh.
Break.
Oo. Yun po mga katalakers.